Go. Wait lang. Okay. So, ito po yung kwento natin tungkol sa isang pari na kung saan siya po'y pumatay na nasa fifty-seven na tao. Okay. So, let me introduce myself again. My name is Mark Harold Perez. I am a six, I am sixteen years old. I am a storyteller, a singer-songwriter from Barangay Balubal, Sariaya, Quezon. So, ang aking nasyonalidad po ay Filipino-American. Okay. So, ngayon ay let me speak Tagalog naman po bago po mag-English. Ano po? So, ito po yung kwento tungkol sa pa, tungkol sa isang pari na siya po pala ay serial killer. Okay. So, noong unang panahong ito, may isang, may isang pari na nagngangalang Padre Juan Severino Mallari ay nakapag-aral ng pilosopiya sa Macabebe, Pampanga at siya ay naging pari sa Magalang, Pampanga. At sinabi nila na, na mabait siya pero may itim pala na lihim. At hindi niya alam at hindi nila alam na ang isang pari na si Juan Severino Mallari ay may, may binabalak na pumatay ng tao sa Magalang, Pampanga. Ang daming nawawalang tao doon. Halimbawa, ang daming nawawalang nagsisimba, ang daming taong nawawala, o kaya, itang, o kaya siya ay, kus, siya ay pumatay din ng pumatay para gumaling din ang kanyang lolang may sakit. Ang lola niya ay may sakit sa pag-iisip or kaya cancer. Sabihin, nababaliw din ito, pero siya ay nakakita ng mga bagay-bagay na hindi niya nakikita. She has a cancer since siya ay nag-iisip. Diba? Okay. So, binitay siya noong nanga na, nasa eighteen thousand, eighteen hundreds, tama? Siya ay binitay. At nagkasakit ito si Padre Juan Severino Mallari at ang at inalagaan nito ng mga pare. Noong unang, noong araw na ito ay ang mga sundalo ay naka, nakasaksi na ang pare ay may dalang kutsilyo, pamputol ng kahoy, tali. Okay, at nagulat din ang mga sundalo sa mga ng, sa mga witchcraft ng isang pari. At ngayon naman, nalalaman na natin ang kwentong ito tungkol sa isang pari na pumatay ng nasa limampu't pitong tao. Maraming maraming salamat po at panoorin niyo lang po ang aking kwento tungkol sa isang pari na serial killer. Thank you so much. Bye-bye po. Thank you po. Whew.